Magbabasa na naman tayo ng comments. Hello po, may mga agencies po ba na tumatanggap ng teenager dyan, 18 pataas? Sis, ang age limit ng pwede dito is 24. Ako noon 23. Hinintay ko pa talaga na maging <laughs> 24 ako noon nung pumunta ako dito. Imagine nyo yun. Tapos ngayon 38 na ako. Yun, pag first time ka kasi dito sis, 24 to 38 years old. Pag ex-abroad ka naman, medyo mataas yung edad, hanggang 43 years old ang pwede. Yung isa kasi na maraming helper din dito yung Indonesian. Sa kanila, ang alam ko, pwede yung 18 years old na pupunta dito. Ang pagkakaalam ko lang kasi may mga ilan akong natanong na sabi ko, ang bata-bata pa nito, ilang taon na kaya to? So tinanong ko, so bata pa sila, pwede daw sa kanila. Pero sa atin, ano talaga yan, na 24 talaga ang pupwedeng pumunta dito. Yung binanggit ko is agency ko yon. May alam ako na ibang agency nag-offer ng medyo mataas na na edad pag ano ka, pag ex-abroad ka na. Kasi pag ex-abroad ka na, kahit may edad ka na konti, eh, pwede pa. Pero pag first time talaga, alam ko mahigpit sila. Hanggang 38 lang. Kung may ibang agency man, may siguro mga hanggang 40 years old pwede. 41, depende. May mga agency siguro pero hindi, madalas lang siguro pero hindi talaga. Hindi talaga yan pag first time, hindi talaga masyado na naghanap. Siguro pag recommend, pag may nag-recommend sa'yo yan, pwede. Walang question yung edad mo kasi direct yon. May mga post kasi ako nakikita na pupwede yung hanggang 45 years old na ex-abroad. So, hanapin nyo lang yung mga agency na yun, guys. Kasi, depende din yan kung mga nasa ganyang edad na kayo is makakahanap pa rin kayo. Basta makita nyo lang yung agency na nag-offer ng ganyang edad. So, doon naman kay sis <laughs> na nagtanong, ano talaga sis, eh, mahigpit sila dito. Hindi po pwede yung 18 ang edad na pupunta, hanggang 23, 24 talaga yung tinatanggap dito sa Hong Kong. So sa mga teenager dyan, sa mga alanganin pang edad na pupunta dito, hintayin nyo na lang yung edad nyo. Kasi yung agency, nag-i-stick din yan sila sa edad eh. Hindi ka nila tatanggapin kung ang bata mo pa. Kasi may sinusunod na batas, may sinusunod na edad na pwedeng pumunta dito. So, yun lang, Sisi. Thank you sa tanong mo. Bye!